Sa palitan ng tensyon at aksyon sa pagitan ng India at China, napulot ang ating atensyon sa kanilang hindi pagkakaunawaan na humantong sa isang mahigpit na hidwaan. Sa bagong mapa kasi na inilabas ng China, maraming mga lugar na sakop ng India ang tila isinama na naman ng China sa kanilang teritoryo. Ngayon ang India ay sobrang nagagalit sa ginawang hakbang ng Beijing at nagbanta na hindi nila ito papalagpasin. Mas lalo na bang hihigpit ang tunggalian ng dalawang bansa? Ito ang ating aalamin. Ang Arunachal Pradesh ay isang estado sa hilagang silangang bahagi ng India na matatagpuan sa Himalayas. Ito ay isa sa Seven Sister States ng India at isa sa pinakamalaking estado sa Hilagang Silangan. Ang pangalan nito, na nangangahulugang silangang bundok ng liwanag sa wikang Sanskrit, ay nagpapahiwatig sa natural na kagandahan at kalupaan ng lugar. Ang Arunachal Pradesh ay mayaman sa likas na yaman at biyaya ng kalikasan. Matatagpuan sa rehiyon ang mga bulubunduking Himalayas, malawak na kagubatan, mga ilog at mga lawa. Ito ay tahanan sa iba't ibang tribong katutubo at may diversidad ng kultura at tradisyon. Ngayon, ang lugar na ito ang naging bagong sentro ng usapin at sigalot ng India at China. Alam naman natin na matagal nang may conflict ang mga bansang ito sa mga borders at mga teritoryo. Ang China ay pilit na inaangkin ang ibang mga sakop sa India na tila nanghaharas. Sa kabilang banda, ang India ay ginagawa ang lahat upang pumalag sa ganitong gawain ng China. Ang India kasi ay hindi basta-basta na bansa dahil talagang lalaban ito kung kinakailangan. India ay isa sa mga superpowers pagdating sa sandatahang lakas at talagang nakakatakot ang mga missiles at military equipment nito. Tulad din ng China, ang India ay may pinakamaraming populasyon at napakalaki rin na bansa sa Asia. Mabalik tayo sa kontrobersyal na Arunachal Pradesh. Nagkaroon ng pagtatalo ang India at China matapos ilabas ang panibagong mapa na nagsasabi na ang lugar na ito ay sakop rin ng China. Talagang nakakagalit kung iisipin dahil ang Arunachal Pradesh ay talagang sakop ng India. At isang malaking kalokohan ang sinasabi ng China sa kanilang panibagong mapa. Isa sa mga kontrobersyal na aspeto ng Arunachal Pradesh ay ang panghihimasok ng China sa teritoryo nito. Ang China ay nag-aangkin ng ilang mga bahagi ng Arunachal Pradesh. Tinatawag nila itong Tibet. Ito ay nagdudulot ng alitan at tensyon sa pagitan ng India at China na may mga historical at territorial disputes sa rehiyon. Ang sigalot na ito ay nagsimula pa noong nakaraang taon kung saan ayon sa isang report ng South and Central Asia noong twenty twenty-three, pinalagan na ng India noon pa ang sinasabing mapa ng China.
Nagpahayag ang India ng matinding protesta laban sa China matapos ilabas ng Beijing ang twenty twenty-three na edisyon ng karaniwang mapa nito na nagpapakita ng Aksai Chin, isang lugar sa Kashmir na karamihan ay kontrolado ng China, at ang hilagang silangan na estado ng Arunachal Pradesh ng India na itinuturing na bahagi ng teritoryo ng China. Ang paglabas ng mapa ay nangyari lamang ilang araw pagkatapos magkasundo ang dalawang bansa na magtrabaho para mabawasan ang tensyon sa kanilang pinagtatalunang hangganan. Kasama sa mapa ang mga kontrobersyal na teritoryo ng Taiwan at South China Sea na inaangkin din ng China. Sa pahayag ng Ministry of External Affairs ng India, ipinaabot nila ang kanilang matinding protesta sa pamamagitan ng diplomatikong channel sa China. Sinunod ito ng pakikipagpulong ng punong ministro Narendra Modi at ni Xi Jinping ng China sa isang BRICS Summit sa South Africa, kung saan sila ay sumang-ayon na patindihin ang kanilang pagsisikap upang mabawasan ang tensyon sa hangganan. Inihayag ng dalawang bansa ang kasunduan bilang isang pangunahing hakbang tungo sa pinabuti ng kanilang relasyon. Sa reaksyon sa pangyayari, isang miyembro ng parlamento mula sa oposisyon na si Manish Tewari ay nagpahayag ng pag-aalala at sinabi na dapat seryosong isaalang-alang ng gobyerno ni Modi ang pagtanggap kay Xi sa nasabing pagtitipon. Ang tensyon sa pagitan ng India at China dahil sa usaping teritorial ay patuloy na nagbibigay buhay sa relasyon ng dalawang bansa at nagtutulak sa komplikadong pagtugon ng rehiyon. Ang hangganan na pangunahing nakabatay sa natural na mga anyong lupa gaya ng malayo, mataas at matarik na bundok ng Himalayas ay patuloy na nagbibigay daan sa di malinaw na pag-uusap sa pagitan ng India at China. Ang hindi pagkakaunawaan sa hangganan ay nagbunga ng digmaan noong nineteen sixty-two kung saan inaangkin ng India na sinakop ng China ang Aksai Chin, isang teritoryo na patuloy pa ring iniuukit ng mga hanggahan ng dalawang bansa. Ang mga pag-aangkin at pagkabaluktot sa kasaysayan at teritoryo ay nagbibigay ng pinakabagong konteksto sa patuloy na tensyon sa rehiyon. Sa kaligtasan nito, naglabas ang China ng pahayag noong Abril na nagdeklara ng pag-standardize nito ng mga pangalan sa ilang lugar sa rehiyon, na tinatawag ding Zangnan ng China. Ang India ay mariing tinututulan ang anumang pag-aangkin na ito at iginiit na ang Arunachal Pradesh ay bahagi at palaging magiging mahalagang bahagi ng India. Sa balik naman, iginiit ng China na ang katimugang rehiyon ng Tibet ay bahagi ng kanilang teritoryo.
Ang hindi pagkakaintindihan sa hangganan at ang patuloy na labanan sa pag-aangkin ay nagpapakita ng konsentrasyon at pampulitikang dynamics sa rehiyon. Ang mga isyu sa teritoryo at pagmamay-ari ay nagpapahiwatig ng matagal ng pagtatalo at hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng India at China, na patuloy na nag-epekto sa kanilang relasyon at sa kapayapaan ng rehiyon. Sa isang ulat naman ng C N B C News, tila ikinagalit naman ng China ang pangingialam ng Amerika sa alitan sa hangganan nito sa India, na nagdudulot ng lumalagablab na tensyon sa rehiyon. Sa isang press conference sa Beijing, ipinahayag ni Lin Jian na lubos na ikinalulungkot ng China at mahigpit na tinututulan ang pakikialam ng U S sa usapin na dapat daw ay nasa pagitan lang ng India at China. Bago tayo magpatuloy kaalam, i-share ko lang itong natuklasan kong good news. May anak o kamag-anak ka bang nag-aaral? Malaking tulong itong reviewers na ito sa pag-aaral ng anak o kamag-anak mo. Sa halagang fifty pesos lang ay mapapasayo na ang twenty plus reviewers. Philippine Licensure Examination Reviewers for Nursing, Teachers, Pharmacists, Accountant, Criminologists, Agriculturist, Air Force, P N P A, Fire Officer, Cadetship, D O S T Reviewer, English Reviewers, College Collections Reviewers, Civil Service Exam Reviewers at marami pang iba. I-click lang ang link sa description at comment section. Note, limited slots na lang ang available. Thank you. Ang usapin ay bahagi ng tumitinding hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng dalawang bansa na may hangganan na umaabot ng three thousand five hundred kilometro mula sa Ladakh hanggang sa Arunachal Pradesh. Ang China ay patuloy na nagpupumilit na ituring ang Arunachal Pradesh bilang bahagi ng Southern Tibet, habang iginigiit ng India na ito ay laging bahagi ng teritoryo nito. Sa isang patutsada ng U S State Department noong Miyerkules, kinilala nila ang Arunachal Pradesh bilang teritoryo ng India at mariing tinututulan ng unilateral na pagtatangka ng China na ipaglaban ang kanilang mga pag-aangkin sa lugar. Ang Line of Actual Control, L A C, ay isang mahalagang demarkasyon na naghihiwalay sa teritoryo ng India at China. Ang pag-uulit ng China sa kanilang pag-aangkin sa Arunachal Pradesh ay naglalabas ng matinding salungatan at nagpapakita ng kanilang determinasyon na panatilihin ang kanilang posisyon. Sa kabilang banda, ang suporta ng Estados Unidos sa India sa usapin ng hindi pagkakaunawaan sa hangganan ay nagpapakita ng kanilang tangkilik at pakikisama sa India laban sa pang-ekonomiyang kompetisyon ng China.
Ang pare-parehong pangmadla na interes at pagsusumikap sa mga partidong ito ay naglalagay sa rehiyon sa isang komplikadong sitwasyon ng geopolitika at seguridad. Ang pagsang-ayon ng Estados Unidos sa India sa isyu ng hangganan ay nagpapakita ng paglalagay nila sa kanilang lugar sa rehiyon na maaaring magdulot ng mas mataas na tensyon at kompetisyon sa pagitan ng tatlong bansa. Ang India at China ay parehong nagpapanatili ng malaking presensya ng militar sa kanilang hangganan, ang Line of Actual Control, L A C, na nagiging pinagmulan ng patuloy na alitan mula pa noong nineteen sixty-two Sino-Indian Border War. Ang L A C ay hindi kailanman malinaw na tinukoy at nananatiling sentro ng tensyon at hindi pagkakaintindihan sa pagitan ng dalawang bansa. Apat na taon na ang nakalipas, sumiklab ang tensyon sa L A C nang maganap ang sagupaan sa Ladakh Aksai Chin, kung saan nangyari ang unang kilalang pagkamatay sa labanan sa pagitan ng India at China sa mahabang panahon. Ang nasabing insidente ay nagresulta sa pagkasawi ng hindi bababa sa twenty Indian at apat na sundalong Chino. Ang karahasan ay sinundan ng isang proseso ng disengagement, kung saan nilikha ang mga buffer zone at pinalakas ang dialogo sa pagitan ng dalawang bansa upang maibsan ang tensyon sa hangganan. Gayunpaman, ang sitwasyon sa L A C ay nananatiling tense at hindi malinaw. Hindi pa rin tiyak kung saan matatagpuan ang mga buffer zone at kung saan nagtatapos ang hangganan ng bawat bansa, nagbibigay daan sa isang madilim na katotohanan sa lupa. Ito ay nagbubunga ng patuloy na pagkabahala at hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng India at China, na patuloy na nagpapalakas sa tensyon at komplikasyon sa rehiyon. Ang pagpapanatili ng militar sa L A C ay patuloy na nagpapakita ng pangamba at paghahanda ng dalawang bansa sa anumang posibleng maganap sa teritorial na alitan sa hinaharap. Sa huli, bilang isang bahagi ng India, ang Arunachal Pradesh ay may mahalagang papel sa pampulitikang landscape ng bansa. Ito ay may malaking kontribusyon sa kultural na ibayong sektor ng India at may malasakit sa pagpapalago at pagpapalakas ng demokrasya at kalayaan ng mamamayan. Kaya talagang pinaigting na ng India ang kanilang military presence sa lugar upang hindi ito masakop ng China. Ayon pa sa India, lalaban sila kung kinakailangan at hindi hahayaan ang China sa masamang plano nito na kunin ang Arunachal Pradesh. Sa kabuuan, ang Arunachal Pradesh ay isang makulay at mayamang estado sa India na may pinagmulan, kultura at mga hamon sa teritoryo at pampulitika. Isa itong lugar ng kagandahan at kasaysayan na patuloy na bumabangon at nagbibigay buhay sa kanyang mga mamamayan at sa buong bansa.